Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Nagpapakita ka ng pagiging matyaga sa trabaho at mapanuri ang isipan. Hindi ka madaling malinlang dahil maingat ka sa bawat hakbang at desisyon. May pagkareserbadong ugali, kaya minsan ay nagmumukhang suplado o suplada. Sa tahanan, mas gusto mo ang tamang oras ng pagkain at masayang usapan, at ayaw mo ng malungkot na kapaligiran. Sa trabaho, hindi ka pabor sa mahabang diskusyon at chismisan, mas gusto mong matapos agad ang gawain ng maayos at walang aberya. Bago ka kikilos, laging may plano upang makaiwas sa pagkakamali. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't mas mainam na laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Lumalabas ang pagiging masipag, disiplinado, at maselan sa pakikitungo. Maingat ka sa mga sinasabi at ginagawa upang makaiwas sa pintas ng iba. Ayaw mo sa walang kabuluhang usapan lalo na sa trabaho, at inuuna mo ang pamilya higit sa iba. Hindi ka sang-ayon sa mga usapang kabastusan, kaya agad mong iniiwan ang ganoong sitwasyon. Hindi ka rin pumapayag sa suhol o maruming pera dahil iniingatan mo ang sarili laban sa balik ng kamalasan. Ngunit, kapag dumapo ang selos, nagiging mapagplano ka ng tahimik. Sa pera, mas pinipili mong magtipid upang may mahugot sa oras ng kagipitan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat sa bawat hakbang. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Disiplinado ka at nais na laging nasa tamang oras ang lahat ng bagay. Hindi mo hinahayaang masira ang pinagkakakitaan kaya iwas ka sa maling desisyon at gawain. Hindi mo gusto ang kayabangan at lagayan, at mas pinipili mong maging tahimik at masipag. Maingat ka sa pera, hindi basta nagpapautang, at inuuna muna ang kapakanan ng pamilya. Hindi mo rin iniisip ang selos dahil buo ang tiwala mo sa mahal, at mas nakatuon ka sa pangarap na umunlad.
Kapag kinakailangan, kaya mong ipakita ang matapang mong ugali. May kahandaan kang gumastos kung ito'y para sa tunay na pangangailangan ng pamilya. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't huwag kalimutang mag-ingat sa lahat ng bagay. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Mas namamayani ang pagiging tahimik at mapanuri. Madali mong maramdaman kung may hindi tama kaya laging nag-iingat at hindi agad nagtitiwala. Mataas ang ambisyon mo para sa masaganang buhay kaya nagsusumikap ka sa trabaho at masinop sa tahanan. Ayaw mo ng palusot o palpak na gawa, at handa kang magpakahinahon sa trabaho upang matapos ito ng maayos. Hindi mo iniisip ang selos dahil buo ang tiwala mo sa iyong mahal, mas inuuna mo ang pag-unlad ng hanap buhay. Sa pera, maingat ka at hindi basta gumagastos para lamang sa hindi mahalaga. Sa pagmamahalan, ipinapakita mo ang lamang at tunay na pag-aaruga. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging mag-ingat sa mga desisyon. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Kumikinang ang katalinuhan at diskarte sa bawat sitwasyon. Hindi ka basta malilinlang o maliligaw dahil laging may plano bago kumilos. Hindi mo pinapahintulutan ang anumang uri ng suhol, at pinaninindigan mo ang salitang binitawan. Sa trabaho, hindi ka sumusuko kahit mahirap ang gawain, at siguradong pinag-iisipan ang bawat desisyon bago gawin. Sa pag-ibig, hindi ka madaling magselos dahil buo ang tiwala mo sa mahal, at sa lahat ng bagay, laging maingat ka sa mga posibilidad na pwedeng magdulot ng problema. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't huwag hayaang mawala ang pagiging mapanuri at maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Malinaw na nangingibabaw ang tiyaga at kasipagan. Pinaghihirapan mo ang lahat upang makamit ang pag-unlad at posibleng pagtaas ng kita. Mahalaga sa iyo ang kalinisan at disiplina sa bawat trabaho, at ayaw mo sa anumang uri ng suhulan.
Hindi mo pinapansin ang usapang paligoy-ligoy lalo na ang tukso tungkol sa pag-ibig. Masaya ka kapag may mahabang oras ng trabaho at tiyak ang kita. Sa pamilya, lagi kang handang tumulong at maalaga sa mga magulang. Maingat ka rin sa paggastos, iniiwasan ang hindi mahalaga ngunit bukas ang palad kapag may dapat gastusan para sa pamilya. Sa gabi, mas ninanais mo ang makapagpahinga ng katawan at isipan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging handa at mag-ingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Maselan ang ugali at mapanuri, kaya laging pinaplano ang bawat kilos upang makaiwas sa problema. Hindi ka sang-ayon sa usapang mayabang o may kinalaman sa suhulan ng pera. Bago ka kumilos, naninigurado ka muna, at kapag nagsalita ka ay may laman, kaya maaaring makasakit pero may aral ding naiiwan. Hindi mo iniisip ang selos dahil mas malaki ang tiwala mo sa pagmamahalan. May isang salita ka at ayaw mong napapahiya kaya tinutupad ang sinasabi. Sa pamilya, maalaga ka at handang tumulong anumang oras. Sa pera, pinipili mong magtipid at unahin ang pag-iipon bago gumastos. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. Lumalabas ang matapang mong ugali at maiksi ang pasensya. Ayaw mo sa usapang tuksuhan tungkol sa pagmamahalan at sa paligoy-ligoy na usapan, mas gusto mo ang diretso at malinaw. Hindi ka agad nagbibigay ng tiwala, sigurista ka at maingat upang hindi malagay sa alanganin lalo na sa trabaho. May tapang kang kayang ilabas kapag kinakailangan, pero hindi ka nadadala ng kinang ng pera. Takot ka rin sa maling gawain na maaaring bumalik bilang masamang kapalaran. Madali kang magselos, at kapag dumating ito, kaya mong manita ng diretsahan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Masipag at matyaga ka sa trabaho ngunit madaling minas sa mga plastik at hindi totoo.
Kapag tama ang ginagawa mo, wala kang pakialam sa sasabihin ng iba. Maingat ka sa bawat kilos, at mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa umasa sa iba. Sa pamilya, matulungin ka at nagtatabi ng ekstrang pera para makatulong sa magulang. Disiplinado ka at handang lumaban kung nasa tama ka. May isang salita ka at pinaninindigan ang mga pangako. Iniiwasan mo rin ang mga usapan tungkol sa kabastusan at tukso sa pagmamahalan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Masipag at matapat ka sa trabaho at ayaw mong may pagkakamali kapag oras ng paggawa. Sa labas ng trabaho, maunawain ka at madaling hingan ng tulong. Hindi ka agad nagtitiwala lalo na kung usapang pera, at inuuna mo ang pamilya kaysa sa iba. Mabilis ang isip at may diskarte, kaya hindi ka madaling maloko. Ayaw mo sa suhulan at anumang maruming gawain. Sa relasyon, hindi ka madaling magselos dahil tiwala ka sa pagmamahalan. Maingat ka rin sa pananalita, iniisip muna bago sabihin upang makaiwas makasakit ng damdamin ng iba. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Mahaba ang iyong pasensya lalo na sa trabaho, dahil ayaw mong mawala ang pinaghihirapan. Sinisigurado mo ang ginagawa para makaiwas sa pintas at paulit-ulit na pagkakamali. Tahimik ka ngunit mapanuri, at gusto mong ligtas at maayos ang lahat bago ka kumilos. Kung usapang pera, maingat ka at ayaw mong masangkot sa kalokohan para hindi ka mapag-alitan. Ngunit ngayong araw, maaaring mabilis ang pagseselos, at kapag umiral ito, nagiging mas mapuna ka. Ayaw mo rin ng usapang kabastusan at tukso tungkol sa pagmamahalan, kaya iniiwasan mo ang ganoong tao. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces.
Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa kaysa makihalubilo sa maraming tao. Hindi ka pabor sa mahabang usapan, mas nais mong matapos ang gawain ng tahimik at maayos. May pagkamahiyain ka at ayaw mong makialam sa ginagawa ng iba. Sa diskarte, dahan-dahan ka para masigurong maayos ang resulta. Hirap kang magtiwala agad, kaya naninigurado ka sa bago mong makakausap. Ayaw mo ng chismisan at usapang kabastusan, mas gusto mo ang katahimikan. Maingat ka sa pera, nagtatabi para may maitutulong sa pamilya, ngunit hindi ka agad nagpapautang upang makaiwas sa sama ng loob. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya't laging maging maingat.